Highest honor.
Let's put our hands together as we congratulate the grade 9 SEM honor students. Congratulations.
Highest.
Mika de la Cruz Aguas, very supportive sa nakababatang kapatid ni Nash Aguas na si Aliana Chloe. Nakatanggap ng award highest honor sa school nila at ang napiling tumayong mga magulang at sumama sa kanya sa stage ay ang newlywed couple na si Kuya Nash at Ate Mika. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Itinuturing ni Mika na tunay niyang kapatid ang sister ni Nash Aguas, kaya naman very close ito sa kanya at lagi din nilang kasama ito ni Nash sa tuwing sila ay may lakad. Sa pagkakataong ito na special day para sa kapatid ni Nash ay sinamahan nila sa stage si Chloe at sabay-sabay na nag-celebrate sa pagtanggap ng Award of Highest Honor.
Highest honor.
Let's put our hands together as we congratulate the grade 9 SEM honor students. Congratulations.
Masayang masaya si Mika para sa little sister ni Nash at siya mismo ang nag-abot ng Certificate of Award sa stage, habang ang asawang si Nash naman ang nagsabit ng medalya ng Highest Honorable sa kapatid.
With highest honors.
Thank you very much, Sir Christian. Now moving on to the awardees of grade 9, St. Thomas of Villanova, to be presented by their advisor, Mrs. Josefina Egalin.
Congratulations, Chloe Chloe, awarded with grade 9 highest honors for second semester and final, accompanied by her Ate Mika and Kuya Nash. We are all so proud of you and we love you very, very, very much.
Matapos nga ang kanilang kabi-kabilang celebration ay patuloy naman ang pagbuhos ng biyaya sa newlywed couple. Marami ding nagpapadala ng mga items na siguradong mapapakinabangan ni Mika at Nash. Kaya tinatreasure nila ang mga ito at thankful sa mga nagpapadala ng regalo kahit tapos na ang kanilang kasal. Samantala, binalikan naman nila ang pagkakataong nagpo-propose si Nash kay Mika sa Lake Farm de la Mar. Napakasweet talaga ni Nash noon pa man at napakaganda rin ng view nila from their tent ng Pantabangan Lake and Sierra Madre Mountain. Bukod nga sa kanilang wedding ay isa nga ito sa mga memorable moment nila ni Mika.
Highest honor.
Let's put our hands together as we congratulate the Grade 9 STM Honor students. Congratulations.
Highest Chloe B with highest honors.
Thank you very much, Sir Christian. Now moving on to the awardees of Grade 9, St. Thomas of Villanova, to be presented by their advisor, Mrs. Isabina Egarin.
In life, we write stories, turn pages, move to the next chapter. A book for new beginning for Mika and Nash Aguas. Pinagtagpo at itinadhana talaga sila para sa isa't isa dahil pareho sila ng pananaw at parehong makadiyos ang dalawang ito. Kaya naman pure ang kanilang pagsasama at syempre love na love ang isa't isa.